Hi guys, maayong uh, buntag, maayong hapon, maayong gabi sa tanan. Good morning, good afternoon, and good evening to all. Welcome back to Sesst Noah the Hog Father Channel. Update lang tayo kasi medyo matagal na tayong hindi nakapag-upload. Update tayo sa ating tatlong uh, mga inahin na nanganak ng mga biik na malulusog. At tayo magpasalamat sa Diyos dahil uh, malusog at malaki yung kanyang mga biik. Ito po si uh, Olivera. Uh, mayroon siyang dose na mga anak at nana sila sa uh, I think it's already uh, seventeen days since birth itong mga biik na to. Uh, awa ng Diyos. So, uh, talagang malulusog, malaki at uh, hati po ito, uh, kalahati babae, kalahati lalaki. So mayroon tayong mga selection nito para sa ating uh, gawing uh, sowlet at saka burlet. So maganda ang kanyang uh, uh, ginamit na semen. Uh, si Olivera is uh, large white. Tapos ang ginamit namin na semen nito is white uh, Duroc Pietrain. Duroc Pietrain ang ginamit namin. So tingnan mo naman yung mga katawan nila. Uh, talagang ang maganda. Ayos talaga yung ilang katawan nila. Malalaki puro sila at yung malulusog, maluliksi at talagang ano, ayos yung mga uh, katawan nila at uh, maganda yung uh, pagbigay ng uh, Didi ni uh, Olivera. Nagbigay ng maraming gatas din para sa ating mga biik. Kaya tayo nagpasalamat sa kay Olivera na sa kanyang second parity ay uh, over ten pa rin. Uh, still on the standard uh, na pagpamanganak ng ating babuyan. So, still, uh, hopefully by third, marami na pa rin ang mabigay. So, Olivera uh, is uh, twelve piglets na malulusog, malalaki. At sana uh, magbigay pa rin ng marami sa susunod na parity, ang kanyang third parity soon. At ito po ay mawawalay na sa twenty-three. twenty-three ng Sep-, uh, August, sorry, August, twenty-three ng August, iwawalay si Olivera sa kanyang mga anak. So, uh, ibaba si Olivera at maiwan muna itong mga biik dito for another week para hindi masyadong ano, problema. At saka malulusog na ito, mag-, ma-, mabilis, um, ano na rin, kumakain na rin ito sila. Uh, so wala nang problema, ano na lang, yung milk na lang, at saka ano, pagkain ng ano nila. So hopefully, uh, mabigyan din sila ng uh, milk o pork para sa uh, kung ibaba na natin si Olivera para mayroon sila pa rin magagatas na natin. O, next naman is ito naman si Mukang. Si Mukang is uh, large white, uh, at saka ang ginamit namin dito na ano, uh, semen is landrace. So ito yung uh, mga anak ni Mukang, malalaki din. Uh, ito ay I think thirteen, yeah, thirteen piglets. thirteen piglets at saka uh, marami din ang mga babae at saka lalaki. Okay din sila. Uh, talagang ayos din ang pagbigay ni uh, Mukang sa kanyang gatas sa mga biik. Malalaki din sila at ito po ay kanyang uh, third parity. Third parity ni Mukang at uh, ito na yung mga size ng kanyang mga biik. Uh, it's a mixed uh, size dahil uh, yung iba nga uh, uh, maliliit pero malakas pa rin talagang makipag ano, agawan sa mga malalaki. Pero I think it's only two, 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 two piglets only na maliit, and mostly is malaki na siya, uh, uh, ano siya, nasa tamang ano siya, uh, sa ano to, uh, timbang ng mga biik. Kaya maganda. Walang problema tayo sa anak ni uh, Mukang. Talagang nagbigay si Mukang ng magandang mga biik para sa ating uh, farm. At dito magkukuha din tayo ng mga seleksyon sa ating gawing saulit at saka sa ating bulit. Pero uh, yung iba, ibibinta. Tapos uh, kung ano yung the best na maselect, yun po ang maiwan. So we are planning to uh, kung maraming mas mga maselect na mga ganda, mas marami. Pero kung hindi, ah, kahit lima lang o anim, ah, okay na yan. Yung iba, ibibinta na lang para magkapera din tayo para sa ating uh, dagdag bayad sa utang sa ating uh, pagkain sa babuyan. So marami na kahit marami na tayong utang, kaya kailangan nating magbinta para makabawi tayo. Ito na naman si Marites. Ito yung pangtatlong inahin na nanganak. Ito talaga ay uh, medyo problema kami nito. Kasi nanganak si Marites ng nineteen piglets. Kaso lang, yung ibang mga anak niya is maliliit. Yung iba, yung unang panganak pa lang, after two days, patay na yung dalawa dahil uh, hindi, ayaw magdidi. Kahit anong, uh, anong nang didi, ayaw talaga. So namatay yung dalawa. Yun, tapos yung pagka next day, another uh, dalawa na naman dahil naipit siya. Naipit ni Marites. Hanggang yung iba, uh, wala na. Hindi na magkakain kasi ang problema ni Marites, kunti na lang yung um, milk niya. Ewan ko bakit si Marites hindi maganda yung milk niya ngayon. In-inject naman namin. Naka-inject na kami ng uh, antibiotic, uh, naka-inject na kami ng D C M. Lahat-lahat ginawa na namin, pero ewan ko bakit ganito si Marites ngayon. So ang naiwan na lang talaga, nineteen, uh, ang naiwan, nine, nine na lang. So yung sampu, patay. Sayang yun, pero wala tayong magawa. Talagang ganun ang buhay ng magbababoy. So si dito, mayroon naman tayong maselect dito. Siguro, kunti lang. Hindi natin alam kung ilang babae dito sa kay Marites. Pero sana, ha, tuloy pa rin ang panganganak kasi next month naman, mayroon tayong another two o three uh, girls o inahin na manganganak din uh, sa September. Uh, hopefully makabawi tayo doon sa ating pagpapanganak para patuloy pa rin ang ating uh, pag, uh, paghahanda sa mga biik. Sa ating mga subscribe, subscribers dyan, uh, sa inyong lahat, maraming salamat sa suporta. Sa mga hog raiser, sa mga babuyan, uh, patuloy pa rin tayo. Sana gabayan tayo sa Panginoon sa panalangin ng more blessing sa ating farm. Sa lahat po dyan, shout out natin ang mga subscribers. Again, welcome to Sesst Noah the Hog Father Channel.
Sa ngayon, no, wala tayong mga sinabi dito sa Opo. Uh, kasalukuyan muna. So, inaantay natin yung gagawin ng Vice Presidente. Kung babalik pa rin ng Vice Presidente ng Garcia, then maaari na mayroon tayong mga sapat, sapat na uh, tama na motion sa Senado upang inihain ulit ang kaso ng impeachment. Pero kung hindi ito babalik pa rin, then baka hindi tayo dun sa susunod na pagkakataon. So kasama na naman ginamit na ang verify sa programa ng P forty-six sa punto. Kung hindi po babalik pa rin ng Vice Presidente, yes. Uh, uh, i-proposition nila kung pwede rin na ulit tayo dito sa susunod na mangyayari para sa twenty seventeen. Maraming salamat, Assistant Professor Paolo Tabase. Ingat po. Maraming salamat din po.
Talaga mahal?
Go! Unstoppable! Putik, pawis, at amoy araw. Yan ang mga mantsang inuuwi nila. Buti na lang may Breeze three Wash Pack. Nagtatanggal ng mantsa sa unang babad pa lang. Sige sa mantsa, Breeze three Wash Pack.
Oh shucks, sinigang ang request. Sinigang
Gusto ko pang kumain ng sinigang nila, darling. Does damage build up in your hair? Say no more. Dove Hya Ceramide Treatment Mask with Hyaluron Ceramide penetrates hair strands to reverse ten signs of damage buildup. Stronger, smoother hair.
I love it.
Dove Intense Repair.
Di ko kayang tanggapin na ako'y magkukusot pa rin. Mars! Dito, pwedeng di na magkusot sa Surf Ultra Power Liquid. May liquid galing na pwedeng di na kusutin.
Mm, ang bango rin!
Basta kukusutin!
Sa Surf Liquid. Basta Nutrilin, lamang. May seventeen essential vitamins and minerals. Lamang versus other kids' food supplement multivitamins. Alam ng pedia yan. Basta Nutrilin, lamang.
Unilab yan.
Mahalagang paalala, ang Nutrilin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Narito na ang mga pinakabagong balita mula sa News Authority ng mga Pilipino, G M A Integrated News. Pag-archive ng Senado sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte, pagkain daw ng mga kaso sa taong bayan ayon sa ilang House prosecutor. Balikan natin ang malalaking development sa impeachment ni Vice President Duterte sa U B Explainer. Exclusive! Lalaki na laksa sa buong katawan sa pagsabog ng L P G sa Maynila.